Hindi pinalagpas ng mga kapatid natin ang pagkakataon na masilayan ang maituturing na pambihirang cosmic event na tinatawag na parada ng mga planeta. Dumagsa ang mga astrophile o mga taong mahilig sa astronomy sa libreng event ng University of the Philippines National Institute for Science and Mathematics Education Development itong February twenty-eight para masilayan ang parada ng mga planeta.
Planetary alignment po natin ay align po yung mga planets pero only from our perspective. Pag tiningnan natin yung solar system galing sa taas, hindi talaga aligned yung mga planets. It just so happens na sama-sama yung mga planets ngayon sa isang side ng solar system at nakikita natin sila sa night sky ng Earth, kaya sineselebrate natin yung ganitong kind of event.
Dagdag pa nila, maituturing itong pambihirang pagkakataon dahil pitong planeta ang nagpakita at sa twenty forty pa ito inaasahang mauulit.
Once more people know about this kind of event, mas magiging aware sila about uh, yung mga celestial events and mas magiging familiar sila with, with these things. So hopefully, mas madami pang maengganyo dito sa hobby na to.
Dahil maulap, pahirapan na makita ang mga planeta. Pero gamit ang malaking telescope na ito, nasilip ang Jupiter. Mapapansin din ang isa sa mga buwan nito.
Ang ginagamit natin, this is the NISMED um, telescope donated by the Japanese government. And then this is one of the largest telescope we have in, in the country.
Bukod sa planetgazing, nag-enjoy din ng iba, lalo na ang mga bata, sa iba pang science activities. Bagay na tiyak pumukaw sa kanilang interes sa pagtuklas sa siyensya. Talaga namang out of this world ang buong experience. Para sa iba pang content, sundan ang social media pages ng News five.